It's not a game, it's a rich thing.
Walang mga tao pag umaga.
Hmm. Ang dami ah.
Kuha ka.
Ha? Ayoko.
Kuha ka. Ah, tanim ni Lolo yan eh.
Sino lolo?
Lolo natin natin.
<laughs>
Oo.
May tanim naman tayo doon ah.
Wala lang ang bunga.
Meron. Ano yun?
Hmm, wala naman siyang kay I love you.
Wala sa Uncle I love you.
Ah, wala, maglakad-lakad muna tayo doon. Papunta doon. Yun na yan.
Kay Judy, tara.
Eh, Judy.
Punta tayo kay Judy, baka ihatid tayo.
Baka, baka ano mo naman. Mga bata ka pa. Sabado ngayon. Kaya ngayon.
<laughs> Wa, bale mo gising na.
Lagala ba yun? Sabado.
Ah, punta lang naman tayo sa bahay nila, bakit ba?
Wala ka mo ha. Wala ko mag-cellphone.
Ah, bakit?
Wala, nahiya ko eh.
Ah, na.
Ah, ayos mo. Ganito mo ha.
Tripod dapat.
Hmm. Iniwala mo sa Antipolo?
<laughs>
Ayan guys, dito sa ibang bansa, ganyan yung mga sasakyan, oh. Oh, gano'n, sasakyan. Ay, si Uncle I love you, oh. Ay, wala. Ay, tres kilo.
Wala na.
Hindi, ay. Dapat ganun binili natin, no? E-bike. Hiram natin e-bike mo dito, ano.
<coughs> Mina.
<laughs>
Ayun, oh.
Oh. Ito mo,
Natante!
ay, kita ko.
Oo.
Wala sitaw. Wala ko dyan.
May sitaw pa tayo doon, pero ano, pero
Ito mo.
mabarya ka.
Wala. Pili natin mamaya.
Ay, ang layo ng bahay niyan. Pansit ka.
Pumunta rin. Ay, di ko alam eh. Wala nga.
Ay, pero
Wala nga barya.
kay Marvin muna wala na rin.
Ay pa. Tanong mo kung may papalit doon.
Dabarya sa nga libuan ta?
Oh, wala nga yan. Aga pa eh.
Kahit ilang araw mo namang ano ito. Kapur-puro. Ito, oh, masarap.
Bili ka na at iwanan mo kay ano. Kay Judy muna.
Pautang din ako.
Bili tayo ng gulay. Ah.
Ay, <laughs> Yan, ito na lang, oh. Mas masarap pag ganito. Mga rapar niya. Pariyan, di ayaw nila kay Kwan. Ito. Ito na lang. Isa. Ah? Kunin mo man natin yan, mali. Baka mataba sila. Bakura ko ma, ah. Ano amin natin, te? thirty plus twenty. Nakasublay? Kaya nakakasublay. Eh, balik na lang ako.
Laki!
Siya.
<laughs> Maubos po yan, buena mano pala eh.
Walang utang. Nakakanta ko. Lalagay pala yung sa Budget ka tag mo to. Thank you, thank you, ah. Thank you, ah.
Aga-aga ng utang eh.
Oo, ah.
Hindi, hiram lang naman pala. Kuya,
Ay, ram lang lang yun. Ako mo motor.
diyan tayo nagpapa-car wash. Okay, dyan. Pa-
<coughs> Car wash, motor wash.
Lukoy mo nga ito, mahal. Babatuin mo.
Ayoko. <laughs>
<laughs>
Natuwa.
Tataya nga ako, baka manalo ako eh. Pinta lang naman pumasahe.
Okay!
Uh, eh! <laughs>
Hanggang!
Tel, nabartek! Nabartek! <laughs>
Ano nga number?
Onse bente.
Ha?
Onse bente.
Onse.
Bente.
Onse, veinte.
Ah.
Bente.
Eleven. Veinte.
Nagtindas magam surat ng kilnay.
Hmm.
Apay mano kaya?
Bente.
Veinte?
Bente lang.
Veinte lima?
Mm.
Veinte lima. Ano ti pangkong alias mo?
Eng. Grace, sexy.
Ay,
<laughs>
Ay, wala pa, hindi pa sila gising.
Wala pa. La, gaganon na nga lang tayo, lakad-lakad tayo doon. May mga tricycle doon, oo. Maaga pa naman eh, hindi pa naman problema yung ano eh, video nga ako. <laughs> Ilag tiyang <laughs> tangi eh.
<laughs>
<laughs> Ilag eh.
Ay,
Alam mo kung bakit kasi pahinga nila ngayon, Sabado. Tulog pa rin sila. Ay, mag-i-stop mo ka pa.
walang motor dyan.
Meron na. Hindi mag... Oh. Ako, ang layo pa natin, El Centro.
Ano mo, ano, mag, ano na lang, piyapi na lang ako.
Hindi pwede. Piya-piya. Pahirapan mo pa ako.
Hey!
Doon sa kanto. Ayun oh. Ayun oh, babalik, pagbalik na no. Lagi. Ayun oh, pagbalik na no.
Hmm. Ayan. Hmm.
Oh. Hindi naman ang biyahe yan.
Wala. Ano?
Ay, wala, para maka thirteen minutes muna ako. Lakad-lakad muna tayo. Tandaan lang kasi. Ito iba madali eh.
Pinagpawisan na nga ako eh. Ah, sakit mata ko talaga. Kagabi pa to. Kaya nga hindi ako nag, ano, nag-work ng work.
Dito, dito kami nadaan, Malo.
Kaya ako nag-adit.
Dito kami nadaan. Motor.
Saan?
Diyan.
Bakit?
Hanggang sa atin. Shortcut. May daan dyan ah.
Saan?
Diyan. Diyan kami nadaan ah.
Saan? Dati namang daanan talaga yan.
Dito.
Shout Jesus in. Papa namikat! Ap ay, Sabado kami ah.
Lagablaki, lagablaki, tatlo yan.
Taga... Hey, Blackie! Ba't kasi pinakawalan ka naman nila eh?
Hindi naman sa, sa kanila na yan. Wala, wala nang tali sa atin yan.
Nasa pa kayo magagdaldalo si Joy. Sa alas onse kayo, marmal pa siya.
Kamusta sa Sabado?
Alas onse, alas diyes kasi.
Ayun o.
Natay sa bala gayon.
Hindi mata na biyahe yan.
Brownie. <laughs>
Brownie. Pare-parehas yan.
Brownie.
Ayan guys, pag naglakad ka.
Nakimarites muna ako dito.
Aga-aga eh, Martes ka agad.
Advance Merry Christmas ko na mo. Oo, nandanto na tayo ikit na.
Well, iso pa ya.
Nandanto na ta.
Apay ka.
Kapoy.
Apay katay.
Apoy, apoy.
Apay katay.
<laughs>
Apay, kamusta niyo kung sa akin? Kaya ako, magpunta ko sa. Yung kanya ko, no, di ka good line, kunwari, sabi ka, mali ka mag-good line.
Why? Kita ah, ngingay.
Kuya ko lang tanin, sabi.
Diyan. Kata.
Isak ko lang tagtitin, manipipili ba dyan, nakaroon. Apo, di nagpapaalaga kami, nagninagpawat.
Diyan.
Hmm.
Ay, kaslamot. Kaslalamit ka. Di ko kami Nakatato kaslalang puta.
Ah, mayat na natalusan dagita matras yaw.
Kamuwa. Grabe. Sige nga, may tayo.
Mm.
Oo, kasi wala dito minsan eh.
Ha?
Wala talaga tricycle dito. Uy, Blackie mo, bawiin mo yan ha, oh.
Blackie! Uwi ka na, anak. Hindi, uuwi na yan. Pag ano. Di ba ting sarili silang umuwi nung ano? Punta tayo kina ano.
Inaamoy niya naman, tinatandaan niya yung daan. Kuya, kuha, tawag mo kami ng tricycle. Naku, sisingkwinta na to.
Hmm. Ay naman, singkwenta lang naman ang ano.
Jit daw, sama natin si Jit. Sama natin si Jit.
Jet!
Jit, Jit! Walang tricycle.
Sa akin.
<laughs>
Ay, ano, kulong-kulong to.
Palengke.
Palengke? Wa? Hindi, nagano kami ng tricycle, wala naman. Walang pandang ile, atay.
Ha?
<laughs> Ay, ang ile?
O, hindi nga.
Madi ko
Mal.
Ay, may ano man pala.
Ay, hindi. Hindi po.
Kala ko, <laughs> hindi ko nakita, sorry.
<laughs> Blackie!
<coughs>
Tayo nito, para ng para.
Nakala ko ano mo, buisit. <laughs> Hindi ko napansin.
<laughs> Ano, ano ang gagawin mo doon? Higa ka doon?
Ayun, ang dami, oh.
Hmm, sabi ng ilan, ano, electric bike niya, ano?
<coughs>
Tita Mina. Mas maganda yung short video, oh. Ano yan yan?
Asan yung cellphone ko?
Kaya sa akin, oh. Oh, doon yan, mag-video ko muna, wala tricycle, eh. Ayan guys, yung taniman namin guys, talong. Ay, ano yung sitaw? Ala! Ala!
Bakit?
Natanggal yung tsinelas ko. Isip na ito, mukha pa.
Sitawan. Sitaw, sitaw.
Si Rhea, oh. Ay, Rhea.
<laughs> Sige.
Ayan o, yelong ano, <laughs> papaya.
Sige na.
Oh, short video ko.
Oh. Ah. Guys, gising ang papaya. Kuha tayo papaya sa, sa daanan. <laughs>
Yelong papaya, oh.
Yan ang papaya.
Oh.
Hinog na yan? O yellow talaga?
Hindi pa, yellow lang talaga. Yelong papaya, kayo dyan. Ah, yellow, oh.
Ito nga, bayabas oh.
Yelong papaya.
Tara na, hanggang old center na tayo.
Papaya, papaya kayo dyan. Wait lang, inaano ko to.
Eight minutes. So, ang laki.